Hindi kailangang mag-lockdown o magsara ng borders ng Pilipinas dahil sa human metapneumovirus o HMPV. Yan ang giniit ng Department of Health matapos pabulaanan ng World Health Organization ang kumakalat na bali-balitang punuan na raw ang mga ospital sa China dahil sa sakit na ito. Sa isang pahayag, sinabi ng WHO na tipikal lang ang pagdami ng mga kaso ng acute respiratory infections gaya ng human metapneumovirus o HMPV sa ganitong panahon ng taglamig. Patuloy raw ang pakikipag-ugnayan nila sa mga otoridad sa China at sa ngayon, normal pa rin daw ang sitwasyon doon. Paliwanag naman ng ating health department, hindi na bagong sakit ang HMPV. Kasama ito sa mga dati nang minomonitor ng ahensya. January 1 hanggang December 21, 2024, noong isang taon po yan ha, halos 6% ng mahigit 4,900 na kaso ng influenza-like illness ay positibong dahil sa HMPV. Karamihan sa mga taong nagkakaroon nito ay mayroon lamang banayad na sintomas gaya ng ubo, lagnat, pagbabara ng ilong at halak.
Pinaalalahanan ng DOH ang pangkalahatang publiko na mag-ingat sa pamamagitan ng madalas na paghuhugas ng kamay, pag-iwas sa matataong lugar kung maaari, at pagkain at pag-inom ng tubig ng maayos.
Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.